Hey yo, what's up mga Korikong? Ah, may magaganap na registration para sa pag-a-apply ng factory worker dito sa South Korea sa February three hanggang February ten po. Ah, ah, online registration po ito para sa mag-e-exam. Tama po kayo nang narinig. May exam po ang pag-a-apply ng factory worker dito sa South Korea. Ano nga ba yung exam? Korean language po. Exam po ito. Uh, may mga pagpipilian naman, A B C D. Pero Korean language, kung wala kang alam sa Korean language, kailangan mong mag-aral ng Korean language para maipasa ang Korean language test. Ang quota nila ngayon is seven thousand five hundred para sa mga magre-register lang. Ah, hindi yan sinasabing lahat yan seven seven five ay makakaalis. Ah, minsan sobra, minsan kulang. Ah, pero Uh, seven thousand five hundred, napakaliit ngayon taon na ito. Ah, napakaliit. Ang registration nasa website ng D M W, w w w dot d m w dot gov dot p h. Dapat nakagawa kayo ng uh, e-registration nyo muna, or ito yung parang resume or biodata nyo sa website ng uh, D M W. Iba yung e-registration, andun lahat ng tawag dito ng information about you. Tapos iba naman itong uh, registration para sa exam. Hindi ka makakapag-register sa exam kung wala kang e-registration or resume sa website na na-i-upload sa uh, D M W. Uh, age requirement eighteen to thirty-eight years old. Ah, yung sinasabing forty years old, hindi po totoo yun. Ah, yung tataas ang, regist- ang edad, hindi po pwede. Hanggang thirty-eight, yung minsan nga hanggang thirty-seven lang. Ah, ang klase ng exam, C B T, Computer-Based Test. Dati kami sa papel, pina may shade-shade lang ngayon, click-click lang. Ah, saan gaganapin ang uh, exam? Sa uh, D M W office sa Manila po ito, ah, sa Mandaluyong. Buong Pilipinas po, pwede mag-register kahit anong bayan ka pa galing sa Pilipinas. Ah, uh, announcement ng test date sa February twenty-four po, test period March three to twenty-eight ang announcement ng successful candidates kasi daang libo mag- magre-register nito. Ah, daang libo po. Noong nakaraan, one hundred fifty thousand, pero ilan lang ang nakuha. Dati, thirty thousand ang kinuha. Ngayon, seven five lang. Kukunti. Ha?
Uh, documents, ang submission sa April eleven. Skill test, may skill test. Ito yung isa sa pinakamahirap. Pumasa ka nga ng exam, bumagsak ka sa skill test, back to zero ka. Yung exam mo na naipasa, negative. Hindi na, hindi po magagamit ulit yan sa susunod. Ha? Kaya magmadali po. Uh, for full information, search lang how to e-register. Ayun muna ang una ng uh, unahin ninyo yung paggawa ng uh, e-registration bago itong registration. Ha? Magmadali po. Mag-research. Good luck sa lahat ng mga magiging aplikante. Mag-aral ng Korean language. Pag factory worker, may exam. Seasonal farm worker, wala pong exam. Kaya parang mas gumaganda na ang seasonal farm worker ngayon. Mas maraming nakakaalis sa seasonal farm worker, pero marami pa rin naman sa factory worker. Good luck and God bless.